Masayang araw po sa kapatid ko sa espiritual at sa sa ibang bansa at sa Luzon, Visayas, Mindanao. Masayang araw po sa inyo. Ako nga pala po si Tresmundo Agos Rolando Sadino. Dito po ako para magpakatotoo. Nang una po kasi, sinag, yung hindi pa po ako Tresmundo, nasa probinsya po ako ng Leyte. Tapos, nakipag-video call yung kuya ko. Yung nagsama pala sa akin dito sa Tresmundo, yung kuya ko pala, yung panganay namin si Kuya, Kuya Ramil ko, salamat po. At dinala niya ako dito sa Tresmundo. At yun nga, nagtaka ako sa ano sa paggagamot niya, kahit malayo, gumagaling. Kahit nandito siya sa Manila, tapos nasa Leyte kami, video call lang, gumagaling po. At nararamdaman po namin. Mas lalo po yung ano, yung nakaramdam po ako dito sa, yun, sabi niya sa akin, ano ah, iba yan ah, parang ano ka na. Yun, tapos sinubukan niya po. I, ginamot niya po ako. Yun, nagtaka ako, may umano rito. Gumagalaw dito, sabi ng kuya ko, may, may na nag-ano dyan, may tumutunaw na dyan. Kaya yun, tapos kinento niya sa akin nga na andito na talaga sa Pilipinas yung ano, yung pangatlong sugo si Mahal na Agos. Kaya yun, tapos salamat din po at kay Mahal na Agos, Daloy Tresmundo Hilario. At yun, pagpunta namin dito sa Manila, yun, sinama niya na po ako dito. At yun, yung binasbasan ako ni, ay pinaliwanagan pa po ako ni ano, ni, salamat din kay, kay Tres Arnold. <laughs> Nagpaliwanagan ako, yun, talagang nasa sarili talaga natin, ha, at tayo nakakaramdam kung gaano yung katotohanan, kalakas. At yun nga, nag, nag, yung nabasbasan po ako, tapos tuloy-tuloy, nabigla na nga lang ako. Pag ano, nagbinigyan kagad ako ng trabaho na hindi ko naman ano, kasi construction ako dati, tapos nasa, punta ako sa, ano, sa warehouse. Yun, nagpasalamat ako din ako kay Mahal na Agos, kapag trabaho ng bago, tapos yun, maano rin sa katawan, ramdam mo na malakas ka, tapos tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang, hindi ka napapagod pag Tresmundo ka na.
At nasubok na, try na rin po namin yun, yung, yung nakwento nga ng kuya ko dun sa Bicol na agaw motor, ina, hinabol kami pero hindi naka, hindi naka, ano, kung ano man dala nila, hindi nila nahugot. Parang sabi nga ni Mahal na Agos, hindi na, hindi makakabunot yan, talagang may stack up yan. Yun, natulala na lang po sa amin. Tsaka yun, babaguhin talaga yung sarili natin dito. Yung, yung, ma-, di ka na makakapanira ng tao, tas ugali mo. Tapos talaga malaki yung pagbabago pag Tresmundo ka na. Tsaka ako po, talagang matagal na po ako naghanap ng katotohanan kasi nung una, yung una pa, yung talagang, ano talaga, kasi nakwento ko lang po, yung dati kasi mahirap lang talaga ako. Yung anak ko kasi, dadalhin sa ospital, baby pa lang yun. Ano, wala na yung ano niya, yung mata niya, puti na. Tapos yung pera ko, pambili lang ng yelo. <laughs> Eh, nangungupahan pa ako nun. Kaya talagang tagal na ako naghanap ng katotohanan na ang tawag ko pa nga dati, Diyos Ama na, ano eh, nang walang butot lang na lumikha, yun lang po tinatawag ko dati hanggang nga. Tas yun, kaya, nag, kaya pasalamat talaga ako. Naging Tresmundo ako at salamat din sa kapatid ko sa mga spiritual na nagsusuporta sa kay Mahal na Agos dahil Tresmundo Hilary. Salamat po, yun lang po.